Napag-utusan lang ho akong ilibing ang sanggol. Pero wala ho akong kasalanan. Sinunod ko lang ho si Gomar at Malu. Pasensya na ho.
Kami na ni Malu ang nagdesisyon na huwag na sabihin sa'yo ang nangyari. Kasi nag-aalala si Malu eh.
Kaibigan ko si Malu. Pinagkatiwalaan ko siya. Paano niya nagawa sa akin to?
Yun nga, nag-aalala siya. Baka mamaya kung anong gawin mo. Baka mamaya pagbintangan mo pa na siya ang may kasalanan kaya namatay ang bata. Eh nag-a-apply siya sa abroad ng panahon na yun. Ayaw na niya magka-problema pa.
Yung sanggol na binigay niyo sa akin. Sabi, sabi niyo, siya, siya yung anak ko. Si, yun.
Ayaw, yun? Ah, meron kasing sanggol na iniwan sa amin. Dalawang araw bago ka manganak. Basta iniwan na lang yung bata. Naawa nga kami. Hindi naman namin maalagaan ni Malu kasi nga mag-iibang bansa siya. Kaya nung manganak ka ng babae, at yun nga, namatay yung anak mong yun, doon namin naisip na palitan ng anak mo.
Ano yun? Basta niyo na lang pinalitan yung anak ko na parang lumang manika? Gano'n na lang makadali para sa inyo na gawin yon? Basta-basta na lang kayo nagdesisyon ng ganon?
Eh, eh nung panahon na yun, gipit na rin kami. Naguguluhan na kami sa mga nangyayari. Ang gusto namin, gusto na lang namin maging maayos. Kaya namin ginawa yun.
Pinagkait niyo sa akin ang katotohanan! Pinagkait niyo sa akin ang totoo!
Masaya ka naman sa anak mo eh.
Hindi yun ang punto! Ang punto dito, pinaniwala niyo ako sa isang malaking kasinungalingan. Sinabi niyo sa akin, buhay ang anak ko. Ano? Ayan, ayan ang anak ko, patay! Niloko niyo ako! Niloko niyo ako mag-asawa! Niloko niyo ako! Paano niyo nagawa sa akin sa mga hayop kayo?
Ba, Roselle? Tama na, Roselle!
Hayop kayo! Ang tagal niyo akong pinaniwala.
Akala ko, akala ko si Tally. Akala ko si Tally yung anak ko. Akala ko, akala ko buo yung kambal ko. Yung pala, yung pala. Yung pala, yung pala, patay, patay yung anak ko. Hindi ko, hindi ko man lang siya nakasama, oh. Hindi ko man lang siya, hindi ko man lang siya nayakap. Hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanya ng maayos. Dahil ngayon ko lang sinabi sa akin yung totoo! Ngayon lang! Ngayon lang! Hindi, hindi ako nakapagpaalam sa kanya. Dahil pinagkait niya sa akin yung katotohanan.
Roselle, kaya nga ako humihingi ng tawad sa'yo. Alam naman naming mali kami ni Malu. Alam mo, maraming beses na gusto na namin sabihin sa'yo ang totoo. Kaso, pag nakikita ka naming masaya, pagkasama si Tally, isang pamilya na kayo eh. Nanghihinayang naman kaming sirain pa yun. At mas lalong nakakaawa naman si Tally kung malalaman niya ang totoo.